50 pesos. Kumusta ka na? Long time no see ah. Oo nga eh. Oo nga. Bakit ka nga ba biglang nawala? Paano ba naman? Sa sobrang taas ng bilihin, halos wala nang kuwenta ako. Kaya ayun, ginawa na nila ang coins. So, kung coins ka na ngayon, edi hindi ka na pala ginagamit ngayon. So, sa madaling salita, play money ka na lang ngayon. Wala ka ng halaga. <laughs> Ang sakit mo naman magsalita, Mr. 500. Oo na. 500 ka na. Limang piso lang ako. Hay nako. Hayaan nyo nga yan. Ganyan talaga si kumparing 500. Laging bitter. Patituloy ako natatakot. Baka ako na isunod nila gawing coins. naman. Buti naman, din nila ako ginawang coins. At, teka, lalo pa yata akong bumata. <laughs> Swerte ko talaga. Ah, uh, <clears throat> Bata ba ika mo? Tignan mo naman ako. Parang teenager lang eh. <laughs> o, M, G. L Lolo, 50? I ikaw na ba yan? Siyempre naman. Hindi na uso matanda sa panahon ngayon. Buti pa kayo. Bumata. Ako, parang walang pinagbago. Hmm. Teka. Uh, side view ka nga. Parang may nagbago naman ah. Yung buhok mo naging kulot. <laughs> <laughs> uso pa ba kulot ngayon? eh uh, mga sir. Kumusta po kayo? Uy. May bagong pera pa lang ngayon. Hmm, 200 ka pala ah. Teka, teka, teka. Masyadong unfair naman. tagal ko na dito. Hindi man lang ako pinapromote. Tapos ikaw baguhan? 200 ka agad? Wow naman pre! Easy lang mga pare. Hindi niya naman kasalanan yan eh. Ako nga dapat mainis eh. Dapat ako nga yung napromote. Pero tingnan mo, hanggang ngayon nandito pa rin ako. Ah, teka. Maiba naman tayo. Pansin niyo ba? Parang wala yata dito si... Si Totoy Bitter. Huh? Oo nga, no? Baka wala ng 500 ngayon. Wow. <laughs> oh my gulay! Si Totoy Bitter! At may kasama pang chicks! Uh, hello? Excuse me? Are you talking to me? My name is Lava Boy. Oh, uh, la la. <laughs> ooh ooh Pai kumusta ka na? Long time no see ah. Oo nga eh. Oo nga. Bakit ka nga ba biglang nawala? Paano ba naman? Sa sobrang taas ng bilihin, halos wala nang kwenta ako. Kaya ayun, ginawa na nila akong coins. So, kung coins ka na ngayon, edi hindi ka na pala ginagamit ngayon. So, sa madaling salita, plain money ka na lang ngayon. Wala ka ng halaga. <laughs> Ang sakit mo naman magsalita, Mr. 500. Oo na. 500 ka na. Limang piso lang ako. Hay nako. Hayaan nyo nga yan. Ganyan talaga si kumparing 500. Laging bitter. Pati tuloy ako natatakot. Baka ako na isunod nila gawing coins. Wow naman! Buti naman, di nila ako ginawang coins. At, teka, lalo pa yata akong bumata. <laughs> Swerte ko talaga. Ah, uh, <clears throat> Bata ba ikaw mo? Tignan mo naman ako. Parang teenager lang eh. <laughs> o, M, G, L Lolo, 50? I ikaw na ba yan? Siyempre naman. Hindi na uso matanda sa panahon ngayon. Buti pa kayo. Bumata. Ako, parang walang pinagbago. Hmm. Teka. Eh, uh, side view ka nga. Parang may nagbago naman ah. Yung buhok mo naging kulot. Uusin uh, <laughs> kulot ngayon? Eh, uh, mga sir. Kumusta po kayo? Uy. May bagong pera pala ngayon. Hmm, 200 ka pala, ha? Teka, teka, teka. Masyadong unfair naman. Ang tagal ko na dito. Hindi man lang ako pinapromote. Tapos ikaw, baguhan? 200 ka agad? Wow naman, pre! Easy lang, mga pare. Hindi niya naman kasalanan yan, eh. Ako nga dapat mainis, eh. Dapat ako nga yung na-promote. Pero, tingnan mo. Hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Ah, teka. Maiba naman tayo. Pansin niyo ba? Parang wala yata dito si... Si Totoy Bitter. Huh? Oo nga, no? Baka wala nang 500 ngayon. Wow. <laughs> oh my gulay! Si Totoy Bitter! At may kasama pang chicks! Uh, hello? Excuse me? Are you talking to me? My name is Lava Boy. Oh la la. <laughs> Five pesos. Kumusta ka na? Long time no see ah. Oo nga eh. Oo nga. Bakit ka nga ba biglang nawala? Paano ba naman? Sa sobrang taas ng bilihin. Halos wala ng kuwenta ako. Kaya ayun. Ginawa na nila ang coins. So, kung coins ka na ngayon, edi hindi ka na pala ginagamit ngayon. So, sa madaling salita, play money ka na lang ngayon. Wala ka ng halaga. <laughs> Ang sakit mo naman magsalita, Mr. 500. Oo na. 500 ka na. Limang piso lang ako. Hay nako. Hayaan nyo nga yan. Ganyan talaga si kumparing 500. Laging bitter. Patituloy ako natatakot. Baka ako na isunod nila gawing coins. naman. Buti naman, hindi nila ako ginawang coins. At, teka. Lalo pa yata akong bumata. <laughs> Swerte ko talaga. Ah, uh, <clears throat> Bata ba ika mo? Tignan mo naman ako. Parang teenager lang eh. <laughs> o, M, G. L Lolo, 50? I ikaw na ba yan? Siyempre naman, hindi na uso matanda sa panahon ngayon. duty pa kayo, bumata. Ako, parang walang pinagbago. Mm -hmm. hmm, teka. Eh, uh, side view nga. Parang may nagbago naman ah. Yung buhok mo naging kulot. Uusin <laughs> uh, <laughs> pa ba kulot ngayon? Eh, uh, mga sir. Kumusta po kayo? Uy. May bagong pera pala ngayon. Hmm, 200 ka pala, ha? Teka, teka, teka. Masyadong unfair naman. Ang tagal ko na dito. Hindi man lang ako mo. Tapos ikaw, baguhan? 200 ka agad? Wow naman, pre! Easy lang, mga pare. Hindi niya naman kasalanan yan, eh. Ako nga ang dapat mainis, eh. Dapat ako nga yung napromote. Pero, tingnan mo. Hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Ate uh, ah, ka. Maiba naman tayo. Pansin niyo ba? Parang wala yata dito si si Totoy Bitter. Ha? Huh? Oo nga no. Baka wala nang 500 ngayon. Wow. <laughs> oh my gulay. Si Totoy Bitter. At may kasama pang chicks. Uh, hello. Excuse me. Are you talking to me? My name is Lava Boy. Oh la la. Five pesos. Kumusta ka na? Long time no see ah. Oo nga eh. Oo nga. Bakit ka nga ba biglang nawala? Paano ba naman? Sa sobrang taas ng bilihin. Halos wala ng kuwenta ako. Kaya ayun. Ginawa na nila ang coins. So, kung coins ka na ngayon, Eddie hindi ka na pala ginagamit ngayon. So, sa madaling salita, play money ka na lang ngayon. Wala ka ng halaga. <laughs> Ang sakit mo naman Mister Mr. 500. Oo na, 500 ka na, limang piso lang ako. Hay nako, hayaan nyo nga yan. Ganyan talaga si kumparing 500. Laging bitter. Pati tuloy ako natatakot. Baka ako na isunod nila gawing coins. naman. Buti naman, din nila ako ginawang coins. At, teka, lalo pa yata akong bumata. <laughs> Swerte ko talaga. Ah, uh, <clears throat> Bata ba ikaw mo? Tignan mo naman ako. Parang teenager lang eh. <laughs> oh M, G. L Lolo, 50? I ikaw na ba yan? Siyempre naman. Hindi na uso matanda sa panahon ngayon. Buti pa kayo. Bumata. Ako, parang walang pinagbago. Hmm. Teka. Uh, Side view nga. Parang may nagbago naman ah. Yung buhok mo naging kulot. Uusin uh, <laughs> <laughs> pa ba kulot ngayon? Uh, mga sir. Kumusta po kayo? Uy, may bagong pera pala ngayon. Hmm, 200 ka pala, ha? Teka, teka, teka. Masyadong unfair naman. Ang tagal ko na dito. Hindi man lang ako pinopromote. Tapos ikaw, baguhan? 200 ka agad? Wow naman, pre! Easy lang, mga pare. Hindi niya naman kasalanan yan, eh. Ako nga ang dapat mainis, eh. Dapat ako nga yung na-promote. Pero, tingnan mo. Hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Ate ah, ka, maiba naman tayo. Pansin nyo ba? Parang wala yata dito si... si Totoy Bitter. Huh? Oo nga, no? Baka wala ng 500 ngayon. Wow. <laughs> oh my gulay! Si Totoy Bitter! At may kasama pang chicks! Uh, hello? Excuse me? Are you talking to me? My name is Lava Boy. Oh la la! Oh, <laughs> hehehe.